So karon guys, kay hapon naman, tingluto na sad, tinglungag na sad sa para panihapon. So nagsugod ako direk bunot sa lubi guys para makakagod ko guys, para ituno sa akong kuha ganina nga sikad. Unsa sa ding lubiha guys nga mulukso man, siguro di ni magpakagod agoy. Ug akong gipaspasan og kagod guys kay para makaluto na ko. Excited na kay ko guys nga mohigop sa sabaw sa kinhason nga presko gyud kaayo. Ug ako nang giready ang tanan guys para makasugod nako og luto. Mao ni akong kuha ganina guys nga sikad. O giandam na nako ang tuno. Nalipay sad kaayo ko guys nga mga dagko ang nakuha nako nga sikad. Ug ako guys, excited nako guys nga mohigop sa sabaw ug mukaon sa sikad guys. Ang primero nakong gibuhat guys, ako sa gigisa ang lamas sa gamay nga mantika para humot gyud ang lamas ug ang sikad nga tinunuan. Kay humot naman kayo ang lamas guys, ako din gisunod ang nga sikad nga ako usa gipaksiw para mutuhop gyud ayang kalami sa kinauyokang bahin sa sikad. Ug templado na nidaan guys ang sikad para igbubo sa tuno, di na lang ko magtimpla-timpla. So ako gi-estimate guys nga kung usa ka daghanon ang tuno, sakto ra kayo ang iyang timpla sa tinunuan nga sikad. So ako guys, excited na kayo guys. Ah. Sigurado guys nga lami gyud kayo ni guys. Mm, lami gyud kayo. Ug excited na kayo guys. Kay bukal naman kayo guys, so ako na giandam ang tuno kay ako ning ibubo. Ug ako nang gibubo ang tuno guys para makakaon nami og panihapon. Daghanay excited guys. Akong magwang babay ug akong pamangkin nga duha. Excited na sila, niingon sila kung luto na ba, ningo hapit na ni. Gamay na lay kuwang. Ug ako sang gibalik og tabunan guys kay para dali ra mo bukal. Kay ni bukal naman, gibubuan din ako og kamunggay nga hinagpato guys. Gamay lang gud guys para ma green green gamay para ma musamot siya og kalami guys. Labo nagsagulan nimo kamunggay sad nga presko. Ug akong giukay guys para molahugay gyud siya ang kamunggay nga para di magpundok.
Og nibukal na siya guys. So okay na kayo guys. Akong gibalikag ukay guys para mo-mix gyud ang kamunggay sa sikad. Bi, tilawan ko bi kung unsa gyud ni kalami ang akong giluto. Wah, excited na kayo guys. Ako sa huyupon bi para di ko mapaso sa sabaw. Oo, kalami gyud sa tinuang sikad. Ah, grabe gyud kalami. Maong lami kayo ni guys kay ako pa maninggi. Gipaksiw ang sikad, gibutangan nako suka, gitimplahan nako sa mga magpaksiw ka og isda. Kay okay naman guys, luto naman gyud kay siya. So akong gipawong kay para magtawag nila unya kay unya pa man daw sila mangaon. So niuna kog kaon guys kay mulag mulugsong pa mo ko sa among lungsod guys kay napay lang sugo guys. Ambot lang guys kung makalakaw ba ko ron kay nag-uwan man diri ah. So sakto sad guys nga bugnaw ang panahon, nag-uwan. Sakto sad nga init ang sabaw nga akong gisud-an sa panihapon nga tinunuan nga sikad nga preskong kuha na kong pagkaudto. Wala ko nagpasuya ninyo guys ha, pero napilang gid nako ang kalami sa tinunuan nga sikad. Ug samtang nga nagkaon ko guys, ako gang natagamtaman ang kalami sa tinunuan nga sikad. Presko gyud kaayo. Nga mm, dagko pa gyud kaayo akong kuha. Dili gyud ko magmahay nga ningadto kog dagat nga sayo ganina nga libre ang panihapon. Kay sila kay unya pa man mo kaon, na sige padayon ko dire aron mabusog ko. O kini lang sa ang akong ipakita ninyo nga video at ngipa ninyo ang akong mga bag-ong video, mga long video nako ug reels. Og shout out dai ko sa tanang Team L P M. Og God bless us all.